Sa ang saya, meron na namang gusto niyang sa laro. Eh, favorite daw, yeah, oh, salamat sa inyo mga suporta. Ah. Ito, ito. Le Game na ba kayo? Let's get it on. Ayan, oh, bisa na tayo, bisa na. Oh, hindi na kasali yung wala diyan, ha. Ah. All right. Okay. Game. Sa taas ang ipe pa. Ah. ah, sa baba, taas sorry, taas gawai. Okay, game. Oh. Let's get it on. Hey, Tangalahat Tangalahat Bobany, lahat tangalat, hip hip ngay hip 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 lahat hip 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 oh hip hip game hip hip

Hurray hơi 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 hơi

Evep! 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 Oray! Tanggal! O, apat na lang natin ah! O, game game! O, game game ah! Oray! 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 Evep! Evep! Oray! Evep! Oray!

Malitan ka. O, next, next. <laughs> o, oh, tatlo na lang sila. Ano mga alan? Hi, Jen. Pot, pot. Pot, pot, Jonas. Ah, Jonas, ayan. Tatlo na lang sila, tatlo. Ayan, ayan. <laughs> Nigel. Hep, hep. Uray. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Hep, hep. Tanggal na. Ay, gano'n.

Okay. hurry, pep pep, hurry, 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 pep pep, hurry, <laughs> hurry, pep pep, hurry, pep pep, Okay. Little oh, game. Bepepep hurry, hurry, hurry. Oh A bắt lạp bắt Apat. bep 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 bep

Bebet, ore, <laughs> <tas mo>, Sander tas mau sander, <laughs> ayo ayo, oh itu lagi dong, bebet, ore, bebet, ore, ore, om, mama mama, bebet, ore, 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 lakukan di mana, barang sumuku kena. <laughs>

Oray! Pepep! Pepep! O, dalawa kayo, laban kayo ha! Oy, baka matalo ka pa dyan! Okay, dalawa kayo laban! Baba, baba ha! Dalawa sila! Pepep! Ano, ano? Oray! Pepep! Oray! Pepep! Oray! Oray! <laughs> Talo ka na, tandas! <dipsutu -tinyan> Ito na, finals! Final, final! Final, final! Kasi taloy toy. Okay, game, game, game! Taloy to, eh! Yun, ah! Epe! Oray! Epe! Oray! Oray! ayos ba? O, oh, ayos ba yung game natin? Ayos ba? Ayan, bukas ulit. Ayos! Shout out, shout out. Pwede ba yung Shout out, shout out. Dayan o. out. Ayan. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.